So yun guys, habang nasa tricycle camping nga tayo, nakakita tayo ng mga mushroom na to.
Parang bansa.
Grabe guys. So yun guys, nakakita tayo dito ng mushroom. Sa mga nakakaalam guys kung anong mushroom to, sobrang ganda nung ano niya, texture niya, bouncy, tapos sobrang laki oh, guys oh.
Fluffy.
Ayan yung kamay natin oh, sobrang laki niya. Tsaka ikumpara natin sa mukha ko. Ang laki oh.
Maya nangating ah.
Ang dami guys, ayan oh. Sheesh. Sa mga nakakaalam, meron pa tayo rito guys. Tingnan mo. Ang dami nito. Sana may mag-comment kung anong mushroom to para maluto natin kung edible o hindi. Yan oh, lalaki oh. Oh. Tingnan nyo guys. Subukan natin buksan guys kung anong itsura niya sa loob. Tingnan natin, hindi, ano natin, slow mo mo lang para makita ng mga viewers. Para malaman nila kung anong mushroom. Sa mga magagaling dyan sa mushroom guys, paki ano naman to. Paki-identify naman kung anong klaseng mushroom to. Edible kaya to?
Kinakain siya ng uod eh.
Sobrang dami dito guys, maniwala kayo.
Sabi pag kinakain na ng uod.
Hanggang dun eh. Ganun ba yan?
Sabi.
Hanggang dun guys sa may gubat. Talaga. Kasi nandito kami ngayon sa campsite. Kasalukuyan gumagawa kami ng content namin sa tricycle camping. So nakita namin to guys, yung tricycle namin nandun. Tignan natin guys kung ano talaga yung pinaka-texture niya. Grabe kasi parang sa tingin ko ano eh, oh, edible siguro to eh. Nakakita kasi ako sa internet, ginaganito nila bago nila pinipik. So tingnan natin oh, sobrang ano. Sobrang oh, talagang ano siya guys eh, oh, ang puti oh. So sa mga nakakaalam dyan, anong mushroom to? Hindi muna namin itatapon, tapos hindi namin i-harvest yung iba dun guys. Sobrang dami pa kasi talaga. So ito yung tangkay niya. Buksan din natin. Ayun oh. Napaka ano niya guys. Tapos yung amoy niya, parang sa ano lang din.
Mushroom. Oo.
Yung mga, alam niyo yung ano, wild mushroom lang din na kinakain. Yung alam namin yung tinatawag na ligbos. O mamarang kung tawagin ng iba. Tapos ito yung malaki guys oh. Sobrang laki niya. Ayun, oh. Oh, ngayon bubuksan din natin tong malaki ha. Sobrang fluffy. Uy, kala mo tinapay guys. <laughs> Sobrang laki guys oh. Oh. Pwede ba? Pwede kaya to? Hmm? So, pa-comment na lang po kung anong ano nito. Kung anong pangalan ng mushroom na to. Tapos yung tangkay niya, ito yung tangkay niya, yung malaki. Ayan oh. Medyo nag-overripe na siya eh. Siguro dapat kahapon na-harvest na natin to eh. So pa-comment na lang po kung anong mushroom to. Bibigyan ko kayo, papadalan ko kayo guys.